Ayon kay Ronald Galero na taga-Landayan, San Pedro, Laguna, ang laki daw ng binawas sa sahod ng agency na dapat sana'y mapupunta sa kanyang mga benepisyo. Pero nadiskubre ni Ronald na hindi pala inihuhulog ng FAMAS sa Pag-ibig, S S S at PhilHealth ang mga kontribusyon. Sabi pa ni Ronald, nang malaman ng agency na nagreklamo siya sa Department of Labor and Employment, tinanggal siya sa trabaho noong twenty twenty. Tinanong ni Ronald kung bakit siya sinibak, sinabi lang umano ng agency na may karapatan silang magtanggal ng empleyado.
Ah, Ma'am Sol, diretso po ako tinanggal, pero ang sabi nila sa akin nung may-ari mismo ng agency, ah, meron pa daw ako thirty days na, pero terminate na nila ako, thirty days pa ako pina-duty nila din sa, wala naman daw. Nagtanong daw siya sa DOLE, may karapatan daw silang tanggalin ako sa trabaho. Kasi hindi na daw nila ako.
Pero ma-
Nung tinanggal din po nila ako, ah, ang sabi niyo po, bibigyan daw po ako nilang separation pay. Ngayon po, inaasahan ko rin yung separation pay.
Oh.
Sa madaling salita, ma'am, sobrang delay din yung sweldo nila. Ah, nakapangutang ho ako, ma'am, doon sa isang empleyado sa kasamang ko sa trabaho. Ngayon, ma'am, hindi ko kagad doon naibalik yung pangako ko doon sa date na yon kasi inaasahan ko yung sweldo. Eh, delay nga po, ma'am. Na, nalaman na, alam na, nalaman ng empleyado na hiniraman ko na tatanggalin ako, nag, nagreklamo sa kanila. Hindi daw ako nagbabayad ng utang na nangako ko. Ngayon, ma'am, hindi ho binigay nila sa akin yung separation pay ko na makukuha.